Set 2.
O, set 2 na daw. Set 2 na daw to. Gigil na gigil, oh. <laughs>
Tres.
Ano tres?
Ha?
Ayan, oh, tres, oh. Bakit? May pumasok sa akin, oh.
Oh. Uy, ang galing ng daddy mo, ah. Apat na bola na na. Uubusin niya yung set 2 na.
Ba't shirt ka naman? Kitang-kita eh.
Ay nga pala eh.
<laughs>
Kanina pa, lasing yung kalaban mo. Ubos na sana yung bola, nakatuwad na lahat, oh. Sablay talo to, ubusin ko yan.
Wala.
Natalo na. Set mo na. Hirapan ko pa yung sarili ko, tingnan mo.
<laughs>
Papabatakin pa ba?
Ubusin mo na. I-shoot mo na lahat. Umalis ka dyan. Ayun, oh, ay. Mukhang mananalo ka dito, ah. Isa. Ay, siya. Sayang.
Natuwad. Ito, may bubble gum pa. May mga power pang ganun.
Bakit? Bakit?
Layo ah. Wala na, talo na to. Kunin mo yung triangle.
Square, square.
Ala.
Ano?
<laughs>
Lakas mo na lang.
O drink shot.
Mukhang magsisit ako ah.
Ba? Ba?
Sablay talo. <laughs> Sama bato.
<laughs> Nanalo din ah. Sa tie.